Pagkatapos pumirma sa TV5, Willie Revillame sumibat pa Macau, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Mukhang napagod din si Willie Revillame sa negosasyon niya sa MediaQuest Holdings para sa bago niyang show sa TV5, kaya pagkatapos niyang pumirma ng kontrata sa TV network ni Mr. Manny V. Pangilinan ay bakasyon muna siya ng ilang araw. Chika sa amin ng isang malapit kay Willie, sumibat pa Macau ang TV host producer noong Saturday. Bakasyon daw ang ipinunta ni Willie sa Macau. May ilang mga kaibigan na kasamang umalis si Willie at private plane ang ginamit nila pa Macau. Sabi, ang isa sa mga kasama ni Willie sa bakasyon na iyon ay ang kasosyo niya sa kanyang Tagaytay property. Mukhang magpapahinga at mag-iisip si Willie tungkol sa mga gagawin niya sa TV5 show niya, ha? Iisipin na rin kaya ni Willie kung sino-sino ang kukunin niyang co-hosts para sa kanyang TV5 show. May isa siyang dating co-host sa Wowowin, ng GMA7 ang tinanong namin kung sinabihan na ba siya ni Willie, pero wala pa raw. Tama ba na wala pang napipiling mga co-host si Willie para sa kanyang new show sa TV5? Anyway, chika ng isang malapit kay Willie, masaya raw ang TV host producer na maganda ang feedback tungkol sa pagpirma niya ng kontrata sa TV5. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.